Mukbang tayo guys. Ayan, mayroon kaming maraming food. Ang sabaw mo, Mars. Mayroon ka ba?
Ito meron.
Ayan, mayroon kaming sinigang na bangus.
Puro bango.
<clears throat> Puro bangus. <laughs> Nakakamiss din kaya ang isda, sis.
Daing na bango.
Ayan, bangus na sinigang. Yun. Dito ba to?
Mm.
Ikaw, Mars, lagyan mo ng isa ulo. Gusto mo ulo? Or laman?
Huwag na.
Ang sabaw, lagyan mo ng sabaw.
Thank you. Mamaya, mamaya.
Oo. Alam mo, gusto ko yung ulo. Wala palang ulo.
Wala namang
Gusto ko yung tiyan dapat pala. Ayan, may tiyan na rin. Ay, buti naman kinuhaan. Busog ako ba?
Alam ko naman eh.
Ako guys, nakipag ano lang ako, nakipag uh, <clears throat> share-share lang kain-kain dito guys.
share, share pagkain.
Kasi busog talaga ako. Nakailang kain na ako.
Subukan nga natin sis magbunlis ng...
Yun ang masarap ang boneless. Mukbang guys.
Hmm, nakita mo, nakita ko sa YouTube yung boneless.
Paano tanggalin ng ano, buto?
Tikman.
Mahirap oy. Lagyan natin ng tinik to. Mm. O, lagyan mo na. Natakot na ako mag ano ba? Makain ng isda, matinik masyado kasi natinik na ako nung last month.
Mm.
Hmm, hindi na kuha-kuha. Hindi ko alam kung nasaan na. Minsan mafe-feel ko nandyan pa din.
Alam mo lang yun.
<laughs>
Bangus ba yung inulam mo?
Ha?
Bangus?
Hindi, daing.
Matigas yung daing.
Hmm.
Daing na bangus?
Hindi rin.
Daing lang.
Hmm?
Hindi ko alam ano yung pangalan nun. Kaya mo mag-soft drinks, sis?
Tingnan mo kasi yung ano, yung tinik. Pag hindi ako nag-almusal ba?
Hindi ba, kanina rin, pag alis ko sa bahay, diretso na ako.
Ako rin, hindi. Mm. Magkape lang ako sa umaga.
Pagsundo sa akin ng boss ko dun sa Wahoo Monkeys, alas siyete, eksakto, nandun na ako sa Wahoo. Sundo na ako doon. Diretso linis na ako, wala nang tanong-tanong.
Mm. Oh?
Sir, ah, tatlong oras na tapos, dalawang oras at kalahati nga lang.
Maaga ka pa pala, sis, kanina?
Mm. Kasi nga, may pupuntahan ako eh.
Ano lang yun, dusting, mop.
Mop lang, mop, tsaka uh, dusting, tapos yung magsampay ako ng damit niya, uniform, yung mga damit niya. Siya ang naglalaba. Ayaw niya ipapalaban sa akin. Ako lang ang magsasampay.
Hindi ka magpwersa.
Hindi. Nag-iisa lang siya sa bahay. Ano yun eh, dapat yun Biyernes ang pasok ko sa kanya. Di ba may open house nga? So sabi niya, Lisa, huwag ka na lang pumunta ng Friday, Sunday na lang kung pwede, sabi niya. So sabi ko, okay sir, no problem. So pinasukan ko kaninang umaga. Tapos yung papasukan ko dapat ngayong linggo, pinasukan ko kahapon.
Oh, pwede pala, ganyan.
Doon sa Kilanas, ganun din. Yun, forty dollar yun.
Ano siya?
Wow, sana all.
Tatlong oras lang. Mga, alam mo, mga part-time ko ngayon na, na dumarating sa akin, mga dati kong part-time yan.
Mahirap kasi yung ano.
In-inbox kasi.
Mga, oo, mga dati kong part-time yan na ano sila, hindi sila talaga kumukuha ng ama. Kaso lang, itong Taiwanese na to, binata rin ha, nag-iisa lang din sa bahay.
Taiwanese, babae?
Lalaki. Nag-iisa lang siya sa bahay. Wala rin siyang ano, bata pa.
Binata? Nasa vlog ka. Nasa vlog ka.
Ay, ano naman, bakit?
Ayusin mo yung salita mo dyan.
Binata nga, ano bang ibig?
Binata daw, sis. Oh, guys.
Tapos sabi niya ganyan.
Bagay sa kanya, dalaga.
Dalaga naman niya, di ba?
Mm-mm.
Tapos yung nanay niya, pauwi ngayon papuntang Taiwan.
Mm.
Inabot, sabi niya, Lisa, I give for you.
Mukbang time.
Binigyan ako ng bag.
Mm.
Yung nanay nung boss.
Alam mo, pag maraming part-time, marami din kasi silang ipamigay, eh, no? Gusto nila, bahay na lang ibagay.
Oo, maganda mag-part.
Depende rin yun sa ano, amo papasukan mo.
Amo. Gusto ko yung ano, house and lot, sabihin nila. House and lot. Hmm.
Doon sa Cavite yun, Mars. May,
Asan yung founder mo, hindi rin dumating?
yung, yung, yung okra nila matanda na.
Dito siguro si founder.
Parehas ng founder namin.
Kami lang, mga anak ang hindi bete.
Siyempre ganun yung kung busy ang tatay, may anak.
Nasa vlog tayo, guys.
Happy Sunday, guys!
Nag-ano na rin naman sila. Happy Sunday.
Kain tayo.
Nasaan si M F, Mars?
Busy din.
Oh.
Umalis kanina?
Hmm?
Umalis kanina?
May trabaho.
May trabaho yun kaso ngayon wala silang overtime.
So kayo lang ngayon dyan, walang mga bata.
Wala, itong June, June two siguro, andito na.
Mm.
Kailan ka uwi?
Sa May twenty-eight.
Pakasal ka. Kanay ang uwi mo eh?
Ilang araw lang? Hindi, sunduin niya lang yung mga bata ba?
Four days o kaya, four days lang o five. Kasi yung anak ng hipag ko papupuntahin dito.
Ah.
Sabi ng inaanak mo, "Mama, si Maxine tsaka si Makmak pupunta dyan. Pupunta din ba kami dyan?"
Mm.
Ayun, kaya nalaman niya.
Oo. Tapos sabi ni Matthew,
Paano yung pag-aaral nila?
ma, babalik naman.
Bakasyon lang?
Okay.
Bakasyon. Sabi daw ni Matthew, eh, pupunta na ako ng Brunei, hindi na ako babalik dito sa Coco. Ayaw ko na. <laughs>
Alam mo, matured yun si ano eh, inaanak.
Oo.
Kung mag-isip yun, parang matanda eh.
Oo. Puro line of nine ang grades nun. Wala siyang line of eight.
Masip, ano yun siya? Ano siya, matalino bata.
Mahal ang gatas nun, Enfamil.
Oh.
Ang tagal.
Tahimik ang dagat oh.
Dagat ka dyan. Pumunta.
Ilog. Tahimik sila. Sobrang init.
Sa atin, Mars, ma malinamnam ang tilapia.
Oh, maganda doon mas. Dito natakot ako kumain ng tilapia. Bakit? Kasi marami silang kinukuha dyan sa mga kanal, di ba?
Walang, walang ah, tilapia, oo.
Natakot ako. Mm-mm. Na-feel mo rin yung amoy. Yung totoong tilapia or hindi. Kasi amoy putik eh.
Alam mo, pag binili mo, mangangamoy talaga.
Mm-mm. Malaman mo rin.
Yung kay Laibot, masarap yung tilapia nila kahit isigang mo.
Mm.
Kasi sa Span.
Hmm. Ayoko na.
Sayang gulay.
Hindi ako mahilig dyan.
Inuubos ko lang sa
Sa mga ganyang gulay, gusto ko sayote. Yung mga pakbet pwede. Pakbet.
Pag linggo lang halo-halo sa Rosy.
Meron.
Punta tayo dun, Mars.
Mm.
Saan ba punta mo?
Uwi na.
Wala na, gala-gala.
Mamaya na, wala ka ng bata.
<laughs>
Hindi ako mahilig maggala ba? Masakit yung ulo ko ba?
Hmm.
Pero ako rin, wala akong kataga. Kahit dito, hindi mo ako mapapatambay dito talaga sa Yaya Santo.
Kaya nga, bihira akong, bihira mo ako makita pag linggo. Ayaw ko ng linggo ba?
Alam mo, Mars, okay, ito lang masabi ko sa mga ganitong sitwasyon, yung mga ayaw ko ganyan, kasi mayroon silang mga life, mayroon ng mga kwarto. Siyempre, yung mga walang room, no?
Mm.
Yung babalik sa mga bahay, sulitin na, itap, ano, itapon, itapaw.
Tapon na lang natin to, sayang oh.
Oo nga, itapaw.
Sulitin, sulitin na yon yung mga ganyan.
Ito ayaw mo na.
Ayoko na.
Alam nga, itapaw pa.
Ubusin mo yan, ito lang itapaw.
Itapaw mo yan, sayang. Iinitin mo mamaya.
Mamaya pagdating pagdaan natin doon.
Hindi. Ito sayang gulay. Masustansya ito.
Ubusin, hindi ka pa nga nagtapos, Mars eh.
Busog ako eh.
Di ito, tinatapos ko lang.
Yung buto-buto mo yan, ingatan mo yan, Mars. Nandyan yung lahat ng buto.
Nandyan nga lahat ng tinik niya.
Tinik pala, tinik. Ngayon mo palang nainom, hindi mo inumin yun?
Inumin ko na nga eh. Una-una ako kanina, kinontra mo ako.
Mahilig ka pala dyan. Ako hindi. Sa mangga lang ako. Nagbigay yung amo ko niyan kasi first open nila ng gongcha, may ganito.
Ano yan?
Bumili siya, binigyan ako. Aba, sabi ko, oh, masarap man, pero tinapon ko lahat. Hindi ako mahilig dyan. Lalo na parang beans.
Ano ba yan? Flavor?
Brown sugar.
Hindi ko mahilig dyan.
Ako kasi hindi ako mahilig na mga ganyan ba?
Ako rin. Gusto ko mangga. Yan, number one sa akin yan.
Alam niyo sis yung stick ko.
Saka ibang tea.
Pero masarap yung ano sa atin, yung mga fresh buko, buko juice.
Oo, mga fresh. Ayan guys, tapos na yung pagkain ko. Ayan, may sabaw. Mayroon pang sobra. Ayan, si Sis Mars. Ayan, enjoy your food, Mars. Founder Mars. <laughs> Ayan. So, si Sis Lisa, busy. Tapos na rin siya at ininom mo yung gongcha niya.
So guys, magbabay na kayo sa vlog sis. Bye-bye. Para magchismis na tayo. Bye-bye Mars.
Bye! Happy Sunday, everyone!
Bye. Yan. Tapos na yung mukbang namin guys. Hi guys, busog na ba kayo? <laughs> Busog na kayo guys? So bababa na kami guys. Nakabili na kami ng, nag-shopping na kami. <laughs> Sa Giordano. Yun, dito kami sa food court.
Saan ka man? Uy, saan ka bababa? Diyan.
Wala, nag-ano ako. Huy, nag-ano ko, nag-viewing.
Ingay mo naman.
Nag-viewing. Yan, bibili ako ng easy card kasi ah, uh, wala akong signal.
Libre ko si Pandaran sa halo-halo. Ako gagawa ng halo-halo mo para marami.
Damihan niya ng sago. <laughs> Damihan na ng gatas.
Sus Maria Joseph. Under, wala na sa isip ko.
Ay, yung mga muse natin guys, nasa unahan. So, dito kami sa Yayasan. Ayan. After kain, gala.
Saan ka bibili load?
Sarado pa yung ano, doon na lang tayo sa daan. Sarado pa yung Wahoo. Sa daan-daan na lang tayo. Doon na lang tayo sa baba bibili.
Sige, bili naman kayo saan dyan.
Mayroon ka? Bibilin sa baba? Wala.
Pupunta ako sa Good Brothers, isang lako yung singsing.
Okay, let's go, let's go. Wow, sus, nasa vlogs ka man, Mars.
Tara na.
Sige na, let's go.
Ano ba yung burahin mo yun, uy?
Wag, hayaan mo na.
Ano ka ba? Burahin mo.
Hi guys, dito tayo sa... Dapat magpicture tayo dito, sis.
O, sige na. Ang dami-daming tao. Wala akong hilig talaga sa sinasabi mo na yan.
Mamaya na. Si Sis Lisa, hindi magandang isama to. <laughs>
Sorry.
I-focus natin.
Sorry.
Uh, hindi siya mahilig, guys.
Talaga ako mahilig sa mga picture-picture na mga
So guys, dito tayo sa Yayasan.
anik-nikan. Hmm.
Sago muna kami.
Punta ka sa grabara, brother.
Oo, samahan natin.
Sige.
Kuha ka ng kwintas, Day.
Titingin lang ako dito.
Tingin muna tayo. Bandar Seri Begawan. Dito ako sa Bandar Seri Begawan. Yan. Kasama ko si Founder Mars. So, Dito, dito. Hi, bird. Where are you, bird? So, nasaan yung bird? Hi, guys! Oo, hi, guys! Dito pa kami sa Bandar Seri Begawan. How about you guys?
Buhay pa, guys!
<laughs> Nakaupo sila dyan sa gilid. Di nyo na klaro mukha lang, guys. Kasi, <laughs> ayan, dito kami sa Bandar Seri Begawan.
Buhay pa, guys!
Maganda yung langit. Ano yan?
Tapon ko nga yung pinag-anuhan ko ng isda.
Ah, yung tubig?
Baka mangamoy.
Oo. So, yun guys. Dito kami ngayon sa Bandar Seri Begawan at naka-shopping na rin ako. There you go, shopping time. So guys, punta muna kami at mag-dinner kami. Magbalanja siya. <laughs> Si Inday. Magbabalanja si Inday Rose daw. <laughs>